Reaksyon ni Direk Lauren matapos mapanood ang live ng KimPau sa Butuan kagabi. Walang hanggang pasasalamat dahil matagumpay ang love team na ito. Napangiti na nga lang si Direk sa ganda ng pagtanggap sa dalawa. Kitang-kita naman kahit sa airport hanggang sa venue. Kilalang kilala sila bilang phenomenal love team. Bata man matanda, iisa lang ang sigaw nila. Umamin na dahil obvious na ang kanilang mga galawan. Ang daming ayuda ang pinakita. Holding hands at titigan na nakakatunaw. Sino ba naman ang hindi hihiyaw sa KimPau? Ayon nga sa mga komento, hindi maitatanggi. Napakaganda ng epekto ni Kim Chiu sa buhay at showbiz career ni Paulo Avelino. In the same way, na ganun din ang epekto ni Paulo sa buhay at showbiz career ni Kim Chiu. Wala nang kulang sa buhay nila because they complete each other. You really cannot argue with destiny. What God has ordained, let no one destroy it. Ang perfect ng couple. Magpakatatag lang kayo sa mga nasa paligid na patuloy na sumisira at naiinggit sa tagumpay ninyo. Ayon pa sa isang komento, ganitong love team ang sarap suportahan. Puso kung puso, hindi mayayabang ang babait ng mga artista. Ilan lang yan sa mga humahanga sa couple. Habang tumatagal, tumatamis na ang kanilang relasyon. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.